Okay mga katornikels, good morning. Meron pala tayong pinadalang ano dito. Meron pala tayong kinuha kagabi. Hindi ko na na-videohan. Pinapababa yung Mio. Ito. Ito mga katornikels, oh. Pinapagawa ng customer natin. Yan. Ibababa natin to mga katornikels. Dadala ko na ito sa trabaho. Pasintabi sa mga... Ayan, tignan nyo yung kilometer reading niya mga katornikels. Tara na mga katornikels, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, eto na yung ano, nasa trabaho na tayo. Bulaga! Eto, kunin na natin yung malupit. Tapos lagay natin dito. Yan. Kunin natin yung ano natin, maiwagang kahoy. Dito natin gagawin yung operasyon mga katornikels. Yan. Kunin natin yung mga ano natin, mga dapat kunin natin yung mga dapat na ano, gamit. Yan, nabubulol na ako ah. Heto na mga katornikels, yung dapat mga piyesang, ay mga gamit na yan. Tinidor. Kunin yung tinidor nyo para masikwat nyo. Tapos pentel pen. Tapos ito. Tapos ito. Yung flat screw. Tapos maliit na ano, maliit na screw. Yan. Yan yung mga ano, mga kailangan na pagpababa ng odometer ng ano, ng Mio I o Mio Gear o Mio Sporty. Basta't mga ganitong digital na ano mga katornikels, yung manual, nabababa yan mga katornikels. Okay mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Kalasin na natin mga katornikels. Wow, magic! Tignan nyo mabuti mga katornikels ito kung saan siya nakatuwid. Dapat ganyan din siya magbabalik ha. Yan. Tsaka ito. Yan oh. Tignan nyo mabuti ha. Palitan muna natin tong sapin.
Mga katornikels, dahan-dahan lang po sa pag ano ha. Dahan-dahan lang. Yun mga katornikels, nabunot na natin. Sapinin nyo ng ganito para hindi siya masugat. Yung dito niya, hindi siya masugat. Yan. Kung maputulan nyo dito ito mga katornikels, itong putulan nyo, putulan nyo na lang mga katornikels para sandali lang na ano, may persa. Pero kung ayaw nyo putulan, kayo yung mapuputol sa nanay nyo. <laughs> Okay mga katornikels, tanggalin na natin dito. Yon, natanggal na oh, ang dali-dali lang. Yan mga katornikels oh, ito siya oh. Dito na papasok yung isang ano natin. Eto. Tanggalin natin siya dito. Whoop. Tabi na natin to mga katornikels, tsaka yung mga tornikels niya. Eto na po mga katornikels, the moment of the truth. Tingnan nyo po ha, yung kilometer reading niya. 32,529. Yan. Ito na po mga katornikels, papasok na naman yung isang item natin. Flat screw. Sikwatin nyo dito mga katornikels. Ayan o. Yung dito niya. Yan, dyan yung sikwatin mga katornikels. Pitikin nyo na ng konti. Pag pitik nyo yan, bubuka na yan. Ayan o, bubuka siya o. Yun. Huwag mo pakabuka katornikels ha. Dahan-dahan lang. Eh may pamataan po nga. Mga sugat yo. Dumaya yo.
Oh, patsele ako muna ini. Ah, pino. Oh. Pag natanggal na to mga katornikels, yun, nahulog yung ano, buset. Yan, tanggal na yan. Mga katornikels, dapat malinis yung kamay nyo ha, kasi magmamantsa yan. Tapos meron siya lock dito. Meron siya lock dito mga katornikels. Tatanggalin mo yan. Mga lock na ganyan, no. Para siyang pang ano, yung sa karayom ng TMX. Ayun, no. Clip. Gumamit ka pala ng long nose. Nakalimutan ko yung ano, long nose pala. Tabi muna natin ito mga katornikels. Yan mga katornikels. Heto. Titikin mo siya dito. Dahan-dahan lang. Baka mawala itong clip na to. Patay. Yan mga katornikels, pag ayun yung clip. O mga katornikels, heto na. The moment of the truth. Okay mga katornikels, heto na. Meron tayong dumating na busita. Yan mga katornikels. Heto na po yung ano, the moment of the truth. Iangat-angat mo lang ng konti mga katornikels. Yan mga katornikels, pwedeng pwede na yan. 15,000. Kung sasabihin nyo mga katornikels, walang video na kung gumagana siya. Maano nyo naman yan mga katornikels kung gumagana siya. Meron siyang lock dito. Mararamdaman nyo naman yan pag ginawa nyo. Lalagay na natin yung lock niya dito mga katornikels. Yung spring.
Medyo madugo tong paglalagay ng lock na to mga katornikels. Dahan-dahan kayo. Yan. Mararamdaman mo yan mga katornikels, so sumasabay yung mga ano nila, mga mechanism nila. Eh, dana na English na. Mararamdaman nyo dyan. Yan mga katornikels, heto na yung kilometer reading niya. Lalagay na natin dito. Dahan-dahan lang mga katornikels. Agoy. Eh, dana may nabo yung bearing. Agoy. Yan mga katornikels, ilalak na natin dito. Wala na sanang dumating na bisita kasi napuputol ko yung video. Yan mga katornikels, oh, nalak na. Ayan na siya. 15,138. O sige mga katornikels, lalagay ko na to.
Okay mga katornikels, papasok na yung ating ano, isang item. Ganyan mo ng konti dito mga katornikels kasi may mantsa to. Para alam mo na, hindi siya mahalata. Pataplis lang mga katornikels. Yan. All goods na. Yan mga katornikels. Naayano ko na. Tapos lalagay na lang natin to. Whoop. Lagay natin to mga katornikels dito. Yun. Yan mga katornikels. Okay na. All goods na. Lalagay na lang natin yung maskara niyang malupit. Yan. Opya. Yun. Okay mga katornikels, eto na po siya. Yung kanyang kilometer reading. Yan. Okay mga katornikels, kung nagtatanong kayo kung iti-testing natin sa video para makita yung ano, kung gumagana to. Tinignan ko naman yung mga mechanism niya mga katornikels, gumagana naman to. Ito mga katornikels, bibigay na natin sa customer nating malupit. Yan, mamayang gabi pag uwi, bibigay na natin to. Yan, makita nyo naman mga katornikels. Dating 32, ngayon 15 na. O sige mga katornikels, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!